Pinipilahan yung barrel. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay, yan, pupunta lang ako ng palengke at bibili ng uulamin mamaya. At sa mga nag-subscribe, thank you very much. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel, MarlCan Channel. Ayan, sa mga nanonood, thank you very much guys. Ayan, itutour ko muna kayo sa palengke guys.
180 oh.
Ito na lang natira, konti na lang. Ito na sa akin, te. Naubusan karyoka nga eh. Magkano to? Ano to, kamuting kahoy?
Hindi, ubi.
Ah, bahala na. <laughs> Iubos ko lang tong pera ko. Ano ba si ate?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We
Ayan guys, yung mga nanay nagkagulo dyan sa bargain sale ng mga gamit ng bahay, mga glass, plate, basta halo-halo guys, gamit sa kitchen.
Oh my God!
Ayan, murang-mura lang guys, mga 20 pesos to 6 pesos. Pinipilahan yung barrel. At yan lang po aking video for today. Sa mga nag-subscribe, thank you very much. At sa mga nanonood, bye-bye! Coffee time!